Alam mo ba, ang isang mekaniko at isang electrician, ang pinakamahirap sa kanilang gawin ay ang mga troubleshooting na hahanapin mo. Katulad nito, marami na baklas, na baklas na yung dashboard, pero nakitaan mo ang problema lamang ay tinatawag po nating ground. Ito yung isa sa pinakamahirap na hanapin na trouble dahil marami ka pong babaklasin, maraming test at kinakailangan ito na mahabang oras at mahabang panahon. Hindi ito nakukuha sa madalian, hindi ito nakukuha sa mabilisan. Ito ay nakukuha sa tiyaga at sipag ng isang manggagawa. Salute ako sa kapwa ko mga technician na sobrang tiyaga, sobrang sipag. At guys, kung meron kayong mga problema sa inyong sasakyan at kung wala pa nagme-maintain sa inyong mga sasakyan at kung mayroon man, manatili na kayo sa inyong mga mekaniko na pinagkakatiwalaan. At higit sa lahat guys, kung around lamang po kayo sa San Jose del Monte, Bulacan, Santa Maria, Angat at Norzagaray, wala pong nagme-maintain sa inyo, lalo-lalo na sa automatic transmission ay nandito din po kami. At kung kailangan nyo po magme-maintain sa inyong sasakyan, muli nyo akong tawagan dito po sa number na yan. Kung may problema kayo sa under chassis, lagitik, kung ano man mga troubleshooting na pwede po natin gawin ay willing po kami i-check po natin ang inyong sasakyan bago po kayo mag-travel. Muli, salamat Mister Pads.